So, welcome back po sa ating YouTube channel guys, no? Kung saka pong nanonood sa ating video ay please pag-subscribe naman po yung ating pong channel. So, makikita po natin yung layout nito ay nasa 3 meters by 3.50 meters. Ayan. Makikita po natin nagkasintada muna tayo dyan. Kasi dyan po natin ipapatayo yung tinatawag na metal cladding. So ito na yung nauusong bahay ngayon. Kasi nga pag nagtubo muna yung poste, yung tinatawag na metal cladding ay mabilis pong matatapos yung ating bahay. So mabilis pong matapos. Ang kainaman dyan ay makakaminus po tayo sa labor. Ano po guys? Tapos madali pong tumayo yung ating bahay pag ito yung ating gagamitin at napakasimple. Kasi nga yung tinatawag ngayon na nauusong bahay, yung tinatawag na metal cladding modern house design. Ito na po yung ginagawa natin ngayon. So makikita po natin yung asintada na yan, ay lalagyan po natin siya ng frame na tubular na 2x2. Ayan po siya. Paikutan po natin yan guys. Ayan, bawat asintada po yan ay papaikutan po natin. Kasi po yan po natin ipapakapit yung tinatawag na tubular. So makikita po natin, papaikutan po natin yan. So kung makikita nyo yung ating pong welders, ayan po yung kanyang ginagawa ngayon. So ang silbi niyan ay dyan po natin ipapakapit yung metal cladding. Dyan po natin siya i-rivet or iti-tek screw. So ito na yung na-update po natin, yung natapos po natin sa maghapon. Ganyan na po siya guys. At pangatlong araw lang po yan guys ay ganito na yung kanyang tindig. Oh, so napakadali, di ba? So ito na yung kinabukasan. Napaikutan na po natin siya guys ng mga tubular. Ayan. Diyan po natin ipakakabit yung pinaka metal cladding ng bahay na ito. So napakaliit pero napakaganda at napakamura. So kung ganito kaliit lang yung ating ipapagawa guys, no, ay aabot lang ito ng 35,000. Kasali na po yung kanyang yero at yung kanyang metal cladding. Ayan.
Plano ni Uncle Felix akan.
So napakatibay po ito kasi nga ay mga tubo yung ating pong ginamit dyan at mga tubular. So antabayanan po natin yung kanyang pong pagkapinis ng bahay na maliit na ito. So hanggang sa muli. Kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe na po yung ating pong channel.